Saan ako kukuha ng pera nito? Sakit pa yung bunso ko. Ay, naku, utang. Bahala na nga. Sir.
Oh,
Uy, sir. Gusto ko lang sana ulit lumapit sa'yo, sir. Baka naman may extra ka dyan. Kailangan, kailangan ko lang talaga.
bakit? Saan mo ba gagamitin?
Yung anak ko kasi, sir, may sakit. Di ko mapacheck up. Sige na, sir. Promise, babalik ko din agad.
Eh, nako, honey. Yan na naman tayo eh. Tas hindi mo na naman may babalik sa akin.
Promise, sir. This time, babalik ko agad. Kailangan ko lang talaga mapacheck up yung anak ko.
Eh, wala talaga akong may bibigay sa'yo, pero may naisip akong paraan. Ano, dating gawi ba?
Sige, sir. Ano, ano ba yun?
Alam mo na yun, parang hindi ka naman bago, di ba?
Sige, sir. Magkano bang komisyon ko dyan?
Commission ba? Siguro mga nasa four K?
four K?
Mm, tapos, siguro tip ay one five.
Sige, sir. Akong bahala sa'yo.
Tek, teka, pero sana naman, ganun pa din bigay mo sa akin, ha? Yung good quality, maganda ba?
Ako ba, sir? Kailan ba kita binigo?
Alam mo na yun, ha? Basta, ba, ano tayo dyan? Maganda, sexy, sarap.
Sir talaga. Tama-tama, sir. May papakilala ko sa'yo, mamaya.
Oh, siguraduhin mo yan, ha?
Oo, sir. Promise. Di kita bibiguin. Basta, sir, yung commission ko, ha?
Okay, deal?
Deal, sir. Wait mo ako dyan, sir, ha? Besh!
Oh, ano?
Besh! Hoy! Di ba naghahanap ka ng trabaho?
Oh, meron ka bang trabaho para sa akin?
Ah, bibigyan kita ng racket. Go ka ba?
Ay naku, ayan ka na naman sa racket mo. Ano yan? Anong racket yan?
Ano ba? Pakinabangan mo naman yung ganda mo. Kinis-kinis mo, ang puti-puti mo. Gusto mo ba maging model?
Model naman ng ano?
Magpo-promote ka lang ng mga brand. Magiging brand ambassador ka. Go ka?
Legit ba yan?
Oo naman. Kailan ba kita pinahiya?
Madaming beses na bes.
Ito naman!
Ano ka ba?
Go na to talaga. Malaking kita dito.
Sigurado ka ba?
Alam mo ba, pwede kang kumita ng ten thousand.
Ano ba? Teka nga, anong model ba yan? Anong model ng ano?
Magpo-promote ka lang kasi ng product. Beauty products.
Sure yan ha?
Oo naman. Ano? Punta tayo mamaya.
Sige, anong oras?
Ah, sige, mga five.
Sige, tapusin ko lang.
Ah, sige ha. Ayusin mo ah.
Sure ka?
Mag-ayos ka.
Hmm.
Photographer yun. Kailangan pakak ng pakak.
Sure ka ha?
Bye! Mm-mm, bye-bye!
Sige, bye. Model ng ano?
Ano ba yan, Besh? Di ka pa ba tapos dyan? Tagal-tagal mo, kayo na pa nagchat-chat si sir.
Ito na! Ito naman.
Ayan, tagal-tagal mo. Kayo na pa inip na yun.
Ano ba? Okay lang ba yung suot ko?
Talikod ka. Ayos na yan, bongga. Naligo ka naman.
Kaya, oo naman. Ba't kasi nagmamadali ka?
Eh kasi naghihintay na si sir. Ano, tara na, halika na. Ayusin mo ha. Huwag mo ko ipapahiya.
Parang,
Sir, andito yung sinasabi ko sa'yo ngayon kong model.
Oh.
Halika ka dali. Kamaya.
Yes.
Ah, sir, si Irene nga pala.
opo.
Ah, ayun. Hmm.
Ano ba, sir? Okay ba?
Pwede na. Ah, sige, ganito na lang. Hintayin niyo na lang ako doon sa studio. Upo na kayo doon, tapos magse-set up lang ako, okay?
Sige, sir.
Okay.
Thank you.
Sige.
Sige, sige. Gagalingan mo.
Pwede. Okay, start tayo, no? One, two, three. Okay. Pwede. Ganda. Ah, so, pwede ba tanggalin natin yung blazer mo?
This one, sir?
Yes. Kasi masyadong close naman eh. Open natin para mas maganda tignan. Okay lang.
Okay lang po.
Ah, okay, sige. Salamat. Go. Okay. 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 Sige, lagay niyo yan dyan. Okay, start ulit tayo ha. Okay, one, two, three, and three, and... Okay. Okay. Which? Ah, alam mo, pwede ka ba mamaya? Ma tumagal kahit konting oras pa. Um, siguro, take pa tayo ng ilan kasi medyo kinukulang ako. Okay lang ba?
Ah, sir, ah, pagkatapos ito, marami pa rin akong gagawin.
Okay lang. Wala, ako kasi, wala rin, wala akong gagawin. Baka pwede mo akong samahan dito kasi may bayad naman to malaki. Um, alam mo, maganda ka.
Ah, salamat po.
Tsaka, ang sarap.
Ah, sir, wait lang.
Bakit?
Okay na po ba tayo? Tapos na po ba tayo mag-picture? Usapan natin dito, picture para sa product. Wala nang iba. So, tapusin na natin to para makauwi na rin po ako.
Hindi pa. Mamaya pa. Siguro, pabuti natin ng ilang oras kasi, oo, may iba pa tayong gagawin.
Ah, wait lang, sir. Wait lang. Ah, tapusin na lang po natin kasi marami pa po akong gagawin eh. Alam mo, sir, nababastusan na ako sa'yo, ha? Hindi na ako natutuwa.
Nako, dami mong arte. Halika nga dito.
Bastos ka. Ano ba? At saka yung sinasabi mong bayad yun, dapat lang nabayaran mo ko. Nagtatrabaho din ako. Ano ba? Alam mo? Ano to? Siniring up niyo ba ako?
Alam mo, sa model ko, wala pang tumatanggi sa akin. Kung ayaw mo, umalis ka dito.
Aalis talaga ako. Pwisi.
Huh, ayaw pa. Ako na to eh. Ganda siya. Sayang, hindi ko nakuha.
Handa ka sa akin, Hanilyn. Ano, Hanilyn?
Uy, Bes! Ano, ang bilis niyo namang natapos?
Ano? Kapal naman ang mukha mo para gamitin ako.
Bakit? Bakit ano nangyari?
Anong nangyari? Binastos lang naman ako niyang sinasabi mong photographer.
Ha? Wala akong alam dyan, Bes. Ano nangyari? Kamusta ka naman?
Ano? Maang-maangan ka pa? Binayaran ka para ano, gamitin ako? Hanilyn, naging totoo akong kaibigan sa'yo. Bakit naman ganito? Akala ko ba okay tayo? Sumama ako sa'yo para dito, pero anong ginawa mo? Hinayaan mo ako doon para ano, para bastusin ako?
Pwede ba, Irene? Huwag ka nang magpa-ipokrita. Parehas natin kailangan ng pera. Oh, ano ba nangyaring masama sa'yo? Wala naman, di ba? Ito ka, buo buhay ka, di ba? ten K na yun, Irene.
Alam,
Saan mo makukuha yun?
alam mo, hindi ko na alam kung anong merong, meron dyan sa utak mo. Kailangan ko ng pera, pero hindi sa ganong paraan.
Ewan ko sa'yo, ikaw na nga tinulungan ko.
Alam mo, tama nga yung iba dyan. Na ganun talaga yung trabaho mo para ano, para kumita ng maraming pera. Umayos ka, Hanilyn, hindi magandang halimbawa yan.
Be, tumutulong lang ako. Nagmamagandang loob. Bahala kayo kung mamasamain nyo yun.
O sige. Mula ngayon, hindi na kita kaibigan. Gawin mo yan sa iba para sa akin, hinding-hindi na. Salamat na lang sa tulong mo.
Ayan. Arte-arte. ten K na yun. Sayang yung four K ko. Oh my God. Ano nga bang paggamot ng anak ko? Ayos naman, kausapin ko na lang ulit si sir. Dagang ko na lang ulit siya.